O, kumusta uli sa inyo mga pards? Isang araw uli dito sa Edmonton, Alberta, Canada, no? So, uh, ngayong araw na to, isusuli natin yung ating sleep test. So, nagsagawa tayo ng sleep test kagabi para makakuha tayo ng C PAP machine natin, no? Makapag, makabili tayo ng bago. Um, so, on the way na tayo ngayon sa clinic, sa Rest Easy. And yeah, let's go. Hey guys, dito na tayo na. So, siguro naman ngayon hindi na tayo malilito kung saan tayo papasok. Alam na natin kung saan ang pinto nila. Plus four ngayon, no? Plus four degrees Celsius. Pero medyo mahangin kaya may kalamigan ng konti. Rest. O ayan, mabilis lang tayo. Um, tinanggap lang nila yung test machines. Tapos, expedite daw nila yung, bibilisan daw nila yung result. So, tawagan nila ako sa Monday para makausap tayo kung anong C PAP makukunin natin. Alright. Okay, basta tayo. Okay guys, pagas muna tayo, no? Oh, medyo mahangin. May kalamigan. Ayan, fill up muna tayo. Oh, medyo mahangin, no? <laughs> Medyo chilly siya, malamig. So kumuha na rin tayo ng car wash, no? Kasi may discount dito kapag ano eh, kapag uh, nagpagas ka, tapos kukuha ka ng car wash nila, uh, may discount, mga two dollars yata ang discount. So doon tayo sa drive-thru na car wash nila. So pasok lang tayo dito sa drive-thru nila, no? O ayan, so pipila tayo, pangilan tayo? Pangapat tayo ngayon. Siguro may may sasakyan na dun sa may loob. Hintay-hintay lang tayo dito ng konti. Ayan mga parts, no? Sunod na tayo. So makita nyo may light dun, no? Ayan. Sabi in operation, ibig sabihin may sasakyan sa loob. Tapos kapag um-, umilaw na yung enter code number, enter natin yung code dito sa may resibo natin. Okay, sa may resibo natin. Sa resibo natin may code dyan sa baba. Yan, car wash code. Tapos, pag uh, mag-green na siya, ibig sabihin, papasok na tayo. Enter code na tayo.
Ayos, tas green na. So enter slowly na tayo mga kaibigan. Yan. Pasok lang tayo ng konti. So meron ding guide dun, no? So meron yung, meron ding guide. So drive forward pa daw sabi. Okay. Oh. So stop na. Yan. So i-park na natin yung kotse. Patayin na lang natin yung makina muna. So yan mga par, sisimula na siya maghugas, no? Mm. Touchless tong ano natin, yung drive-thru na pinasukan natin na ano, na car wash. Ah, pala, no, bago tayo pumasok, di ba nagpagasolina tayo? Nakalimutan pala natin ibalik yung ano, yung takip natin sa yung gas cap natin, hindi natin naibalik. Ah, naibalik natin yung gas cap pero yung yung takip sa gas hindi natin naisara. So buti na lang merong ano no, may driver sa likod natin, bumaba siya, kinatok niya ako, sabi niya, "Uy, yung gas cap mo, sara, ano, nakabukas." Tapos sinara niya na. Ayan. Uh, mabait ang mga tao dito dito sa Canada. Ano, lakas ng presyo ng tubig na. Pero usually talaga mga pars, hindi ako dito nagpapa-car wash kapag winter time. Sa usually doon ako nagpapa-car wash sa mga <clears throat> sa mga may stall, tapos ikaw mismo maghuhugas. Yan. Mas gusto ko yun eh, kasi at least makikita mo na tanggal talaga mga dumi. Eh ngayon kasi mabilis ang linis lang yung sa atin, no? Kakadumi rin yung sasakyan natin paglabas natin eh. Kailangan na natin linisan kasi sobrang dumi na talaga, tsaka yung salamin natin medyo malabo na. Pag doon kasi ako pumunta sa mga car wash na ikaw mismo maglilinis, matatagalan ako eh kasi gusto ko talaga pulido eh. Kaya ito muna para quick lang. So ayan, may blower dito, no? So dahan-dahan tayong lalabas ng garahe para ma-blow yung sasakyan natin. Sayang din eh. Dahan-dahan na natin lumabas para ma matuyo yung sasakyan natin kahit ng konti lang. Ayan, may timer naman eh. So pag maubos na yan, ibig sabihin tapos na yung blower or yung dryer. Okay mga parts, nakauwi na tayo, no? Ayan, ang dumi pa oh. Ha? Ang dumi pa dyan, no? Oh, ito nga salamin, no? Parang hindi na... Ay, nako. Oh, ito, hindi man lang nalinis yung bandang dito sa windshield, di ba? Oh, ito, tingnan nyo, may dumi pa, oh. Ayan, oh. Spot na dumi, oh. Grabe. Pati yung plate number natin, madumi pa. Ayan pa, may dumi pa dito. <laughs> Kaya hindi ako bilib sa drive-thru na car wash na yun eh. Kaya mas maganda nga doon sa sinasabi kong car wash na ikaw mismo mag, uh, maglilinis. Nga pala parts, no? Pag uh, hinugasan natin yung kotse natin, dito natin nalagay sa garahe. So tinatiming natin na weekend na hindi natin gagamitin sa pagtatrabaho. Kasi yung bintana natin sa sasakyan is ano, no, frameless. So pag binuksan natin, tingnan nyo.
Yan. So pag binuksan natin yan, bababa ng konti yung bintana. Yung salamin, yan nakababa. So pag sinara, aangat siya. So ngayon, ano nangyayari kapag malamig sa labas at uh, pagkatapos natin hugasan, doon natin i-store yung kotse sa labas. Nagpi-freeze yung bintana. So problema natin, pagbukas natin ng pinto, hindi bumababa yung salamin niya kasi nag, nag-frozen, di ba? Kasi di ba kakahugas lang. So yun, kaya dito natin pinapatuyo yung kotse sa garahe. Para after two days, kasi Saturday, Sunday, di ba, nandito sa garahe, siguro naman tuyo-tuyo na yun. So pagka Monday, pag kailangan na sa trabaho, tuyo na, hindi na siya mag, uh, magla-lock or mag-freeze. So, pa-function ulit ng maayos yung bintana natin. Yan na kami. Ready na? Ready na ba umalis? Ah, yan na. Ready ka na sa dance class? Ha? Ganda ng outfit ah. Okay guys, dito ulit tayo sa sasakyan ano? Kasi hatid natin si Prinsesa sa dance class niya. Ayan na, you ready for your dance class? Ha? Okay, suplada. <laughs> Ayan na, how's your dance class? Huh? How's your class? How's your dance class? Ha? Nagmarathon ka na naman? <laughs> Marathon ka na naman yan. Ating yan ang ano mo? Sticker? Nice! May sticker siya, Thunderbolt. Okay, let's go in the car. Oh, watch out. Watch out. Can you go up by yourself? Huh? Ha? Tingnan nga, big girl na. Wow, galing naman. Show them your ano, show them your sticker. Woo, Thunderbolt. Good job. Ang mga parts, so kami lahat naman ngayon yung nasa sasakyan, no? Kasi punta kami ng birthday party ng kaibigan namin. Uh, busy-busy araw na to, no? Okay na yun kasi kaysa naman sa walang ginagawa. Ito mga parts, dito na kami sa location, no? Nakatulog pa yung dalawa. Ano? Ang hirap gisingin yan. Bubuhatin natin yan, papunta sa loob. So dito tayo ang location natin, ha? Ayan, sa Max Restaurant. Uh, nag-iisang Max's dito sa Edmonton, Alberta, Canada. Hi, hi! Hello, hello, hello!
So in behalf of uh, Russell, we would like to thank all of you for coming for her twentieth birthday. I fortieth pala, fortieth. But uh, yeah, everyone say forty is the new twenty, right?
Yeah.
Yes. All right, so Russell doesn't know this, but we have a surprise number for them. For her and for her husband. Thank you, Chandler, for keeping it secret.
Oh yes, thank you.
How do you like that? Oh, good. Good, awesome, right? Thank you, thank you. So I would like to introduce, introduce ourselves. We are the Fusion G Group. Um, here's Kim. Where's John? Uh, John somewhere, I guess, in the washroom. And I'm Jason. So the second part, I need a birthday celebrant. Where is she? Where is she? Oh, yeah. I need Russell and Alex to be here in front. Yay.
Alex is excited.
Okay, both of you here. All right. And I want to invite anyone else who would like to dance with us. Chandler. There, there, there you go, there you go. How about you, sir? Let's go, let's go. I need someone from this table. Kuya. Kuya, let's go. It's an easy step. You can follow it for sure. Yeah. Oh, Blake! Come here. Oh, Mama Carol. Let's go. Let's go, Mama Carol. All right.
So, kumusta mga pards? So, ano no, may dumating tayong package after one week. Nung sinuli natin yung uh, sleep test natin sa Rest Easy Alberta. Ito yung package natin, no? Ito yung mask natin para sa C PAP. Ito yung filter. Kalit ng filter eh, no? Kaya no, ganyan lang kalit. Tapos, ito yung marami pang filter na extra. Tapos, ito na yung mismong C PAP. Ayan, nakabox pa. Buksan natin.
So ito yung model ng C PAP natin, no? Yan. AirSense eleven AutoSet. May hose na tayo. Ito heated tube na to ah. Hindi ito regular na uh, hindi ito yung regular na hose lang. Heated tube na yung kasama niya. So talagang ayos yung package niya. So ito yung mismong C PAP machine. Tapos yung ito yung lalagyan ng tubig para ilalagay dito para meron tayong humidifier sa C PAP. May manual siya. Tapos okay, dito yung ano niya, yung plug. Yan, parang laptop, no? Merong block na ganito tapos sasaksak mo sa kabilang dulo nito. Yan, ayos. So share ko lang mga parts, no? Hindi ako natuloy kumuha ng C PAP sa sa clinic mismo o dun sa Rest Easy Alberta dahil ang presyo nila is three thousand dollars. Ganitong ganitong machine din. Ganitong ganitong model rin ang pinapa, pinapabili nila sa akin yan, AirSense eleven. Kasi ito yung pinakabagong model ng ano eh, ng RestMed. Kaya naman, no, kaya naman bilhin yung three thousand dollars kasi sa, sa insurance natin sa trabaho, sagot nila yung eighty percent. So, correct me if I'm wrong, no? So, three thousand dollars, ang eighty percent nun is two thousand four hundred dollars, no? Eh, tapos, so meron pang six hundred dollars na matitira na ako ang magbabayad. Sa insurance natin, meron din tayong sinasabing um, health spending account. So, sa health spending account, meron tayong uh, seven hundred dollars. So, pag ginamit ko six hundred, so one hundred na lang matitira. Per year yun, ha. Kada year nila binibigay yung health spending account natin. So, ano pala ngayon? February, di ba? Uh, isang daan na lang ang matitira dun sa health spending account natin. Eh, kasi karamihan ng mga services na kinukuha natin at sagot ng insurance natin, eh, puro eighty percent lang. Halimbawa, sa masahe, sa chiropractor, sa mga gamot, yan, halos lahat eighty percent lang ang binabayaran nila. Yung twenty percent na natitira, ako ang nag, uh, sa out of pocket natin, no? Ngayon, kung meron pa tayong tirang account sa health spending account natin, automatic yon yung twenty percent, doon nila kinukuha sa health spending account natin. So, sayang naman kung isang daan na lang, di ba? Para kung mag-, mag-, magpamasahe kami, ubos agad. So, naisipan ko mag-search. So, nakita ko sa online itong website na C PAP Machines Canada dot C A or dot C A ba or dot com ba? Basta ganun. C PAP Machines Canada. So, based siya sa Toronto. Uh, tapos, tinawagan ko rin yung, ano, yung insurance ko, no? Kasi baka mamaya hindi nila sagutin kung dito ako bubili sa kanila sa C PAP Machines Canada. So, kinonfirm naman nila na eligible naman akong bumili dito kasi credited naman nila tong company na to. Alam niyo ba kung magkano lang ito?
sa kanila, itong buong package na to compare sa three thousand dollars na uh, charge sa akin ng, uh, ng clinic ng Rest Easy Alberta. Ang C PAP na to is one thousand six hundred forty-three dollars. Halos kalahati, no? So sinamahan ko na rin siya ng fifty packs na filters, no? Which is one hundred dollars. So mga one thousand seven hundred forty-three na, no? Ngayon, dahil first time kong bumili sa C PAP Machines Canada, meron silang binigay sa akin na code. So may ten percent discount pa. So may bawas pa na one hundred seventy-four and thirty cents. So ang suma total natin is one thousand five hundred sixty-eight seventy. Yung eighty percent ng presyo na to is ano lang, one thousand two hundred fifty-four ninety-six. So eighty percent na sagot ng insurance ko, yun ang babayaran ng insurance ko. Ang matitira is three hundred fourteen seventy-four dollars. Yun ang babayaran ko. Ang laking diferensya, di ba? So three hundred fourteen, sorry, three hundred thirteen point seven four sa six hundred dollars. Kalahati rin. So may matitira pang three hundred dollars sa spend, health spending account ko.
P P P
Diba? Hi, Xander! Hey, stay here.
R S T U N D W X Y O W L Z U.
Stay here. Where's your clothes? Ako, bilang pumasok si Xander natin, no? Okay lang sana kung, kung hundred percent ang babayaran ng camp ng insurance natin, no? Walang problema, doon na lang kukuha para mabilis. Pero sayang din yung three hundred eh. Magagamit pa natin yun sa mga gamot, sa mga twenty percent ng gamot, twenty percent ng masahe, twenty percent ng chiro.
Help away.
Eh, kasi February pa lang ngayon, no? Ilang buwan pa bago matapos yung taon.
You are, you are,
Next year pa ba? Next year pa mai-reimburse yung health spending account natin.
you are, you are, you are, you the on the ball.
So yan, share ko lang sa inyo, no? Baka meron din sa inyo nangangailangan ng C PAP. Yan, check nyo yung website. So ayan mga parts, no? Naka-set up na yung C PAP natin. So yan, so pressure natin is four. Hanggang, hanggang twenty yan. Yeah, so tapos ito naman yung mask natin, no? Para na tayo si Darth Vader. <laughs> Pero okay siya, no? Komportable naman siya lang. Ito, naka-magnet lang. Tapos komportable siya sa dati kong ano, mask. Ito ko, matutuwa si Missus dito. Himig na rin ang tulog niya. Hindi, hindi niya na ako may, hindi niya na ako mahilig na humilik. <laughs> So paano mga parts, hanggang dito na lang muna. Sa susunod na na video, huwag niyo kalimutan mag-subscribe ha. Salamat. Ingat kayo parati.